Isang malungkot na balita ang um, dumating sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa Hague, at ito nga yung pagkaka-deny ng kanyang application for uh, interim release. And um, ang tanong ng marami dyan, ano na ngayon ang mangyayari sa ating uh, bansa at bakit natin na-predict siguro kung uh, na-i-deny ang, uh, ang uh, interim release na ito. Magandang uh, umaga po sa inyo. Ito po muli si Attorney Mike Operario at uh, pag-uusapan natin yan ngayong umaga. Mga ilang araw pa lang pagkatapos maaresto ni Rodrigo Duterte, naglabas na po ako ng video na sinasabi ko sa inyo na medyo malabo na mapagbigyan ang interim release ng ating Pangulo. Hindi sa dahil yun ang aking pinapangarap, ang nais ko ay ma-release din siya. Pero history is working against uh, Rodrigo Duterte and uh, the interest ng I C C ang uh, kalaban natin dito. Bakit ko sinabi yan? Well, sa kasaysayan po ng I C C, hindi pa sila nag-grant ng interim release sa mga akusado ng crime against uh, humanity. At uh, dahil dyan, parang uh, napakaliit ng tsansa o halos walang tsansa na mapagbigyan ng ating dating Pangulo. Ngayon, doon naman sa interes ng I C C, bakit mas interesado sila na nakakulong sila si Rodrigo Duterte sa kanila? Well, as, as you know, wala nang ibang kasong nakabinbin ngayon sa I C C. Si Rodrigo Duterte is their only uh, reason for existence at the moment. Nag-issue sila ng mga warrant noon against Netanyahu ng Israel, na Vladimir Putin of Russia, pero hindi naman nila ma-implement yung mga warrant of arrest na yan, uh, precisely because wala naman silang mga uh, agreement with these countries. Also, um, uh, Israel and they and uh, Russia did not sign uh, the uh, the Rome Statute, at ganoon din ang Estados Unidos. Tayo, dati tayong pumirma, pero binawi ni Rodrigo Duterte yung ating signature dyan, at hanggang ngayon ay hindi pa naman tayo pumipirmang muli doon sa, sa Rome Statute. Now, tayo lamang ang isa doon sa mga bansa sa kasalukuyan, ano, tayo lamang ang merong um, national, kagaya ni Rodrigo Duterte, na isang Pilipino na nakakulong sa Hague, bagamat hindi na tayo miyembro ng, uh, ng I C C. Wala na silang ibang nililitis. Kung mawawala pa si Rodrigo Duterte dyan, eh wala nang uh, saysay ang kanilang existence. As a matter of fact, last year, when they were defending their budget, uh, before the party states, yung mga nagsipirma dyan sa Rome Statute, kinu-question na sila noon at binawasan na nga yung budget nila dahil wala namang nililitis sa kanila eh. So, kung nandiyan pa si Rodrigo Duterte, and I think uh, uh, what the Rome Statute will do here is they will convict Rodrigo Duterte.
Because this will be consistent with their expansionist, their globalist agenda ng mga bansa na yan dito sa Europa. Na ito ang unang pagkakataon, it will set a precedent na kung saan ang I C C, na a foreign court, will be able to uh, intervene sa affairs ng isang uh, bansa. The sovereign affairs of an independent country ay pwedeng pakialaman ng I C C, which was never the intention of the law. As a matter of fact, before the creation of the I C C, yung mga international uh, uh, tribunal were created through United Nations resolutions, and it pertains particularly to war crimes, yung mga nagaganap na mga abuso sa panahon ng gera. At after uh, uh, World War Two, there was a uh, uh, International Criminal Court uh, that was created uh, for that, to try yung crimes uh, against humanity or war crimes. Pagkatapos noon, uh, the war in uh, in Serbia, in Yugoslavia. At uh, dito rin nilitis ang uh, ilang mga personalities. But those were created specifically for that purpose. The I C C ay kauna-unahan na criminal tribunal which was created permanently to try crimes against humanity. But itong naganap na ito sa, sa Pilipinas is more of a domestic uh, issue dahil in, it involves uh, implementation of a domestic policy. Our in, ang, um, ang problema natin noon ay droga at ito ang nang, nangyari. Ano? Uh, although it is categorized as war on drugs, it is not actually a, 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 a war in the traditional sense na mayroong digmaang naganap. Uh, ito lang ay denomination na ibinigay ng mga periodista, uh, ng uh, mga makakaliwa, ng mga dilaw at pink, ano, dito sa kampanya na ito, it's a war on drugs. But it is not uh, openly and declared as such as a, uh, a domestic policy. It is just but an strict implementation of the desire of the national government at that time sa pa- pamumuno ni Rodrigo Duterte na uh, alisin ang droga sa ating sistema, pati na sa ating politika. And he has to pay for this today. And I think this is the reason why Rodrigo Duterte is in The Hague. It's not against, it's not about crime against humanity. Pinagtatawanan tayo ng, ng ibang bansa that a, a crime like this, we should have been domestic in the first place. Kung may kapananagutan man si Rodrigo Duterte dyan, ay dapat dito siya kinasuhan sa Pilipinas at hayaan siyang managot dito sa batas ng Pilipinas. Pero bakit natin siya dadalhin doon sa ibang bansa? It is not about the law. It is about politics. Politika ang dahilan kung bakit si Rodrigo Duterte ay nasa Hague. At ang malungkot na katotohanan niyan, lagi ko nang sinasabi sa inyo, bagamat masakit man sa puso ko ito, ako sa tingin ko talaga, nung inilipad si Rodrigo Duterte mula sa Villamor sa pamamagitan nitong si General Torre, sa puso ng ating dating Pangulo, Alam niya na na baka ito na ang huling sandali na siya ay tatapak sa ating bansa. At sa kanyang pagbabalik dito sa ating bansa, malamang ay hindi na siya ang buhay na Rodrigo Duterte ang ating hinihintay. Pero lagi kong sinasabi sa nangya- nagaganap dito sa ating bayan, akala nitong administrasyon natin ito, this favors them. No, it does not. They are repeating history all over again. Makikita natin ang pagkakawangis nito sa nagaganap in fe- uh, nung, uh, ng kasaysayan. Sa twenty twenty-six, it is exactly forty years pagkatapos na matanggal si Ferdinand Marcos. Sa Biblia, forty is very significant. Ang mga Israelites, they wandered around the desert. Nagpaikot-ikot uh, sila sa ilang sa loob ng apat na pung taon bago nila natagpuan ang lupang pangako ng dahil sa kanilang pagsuway sa ating Panginoon. Tayo, natagpuan na natin noon ang promeso, ang pangako ng isang um, makatwirang lipunan sa pamamagitan ng EDSA Revolution. Pero sinayang natin ang pagkakataon na yan, and we had to waste forty years bago natin makamtan ang demokrasya na yan uli. At uh, sa aking palagay, ang ating Pangulong Rodrigo Duterte, naintindihan niya ito, naunawaan niya ito, at tinanggap niya ang responsibilidad para dito. Pero ang kasaysayan noong nineteen eighty-six up to probably twenty twenty-six, makikita niyo ang pagkakawangis ay halos pareho. Umiinit ang uh, usapin ngayon tungkol sa o mga kontrobersiyang pinapasok ng ating Pangulo. Recently, meron yung mga bagong lumabas about this uh, audio about uh, apparently parang kaboses niya yung nandun sa uh, it's like a sadomasochism sexual uh, practice. May kapa- kapareho yan nung panahon ni Ferdinand Marcos, yung kay Dobby Beams nung panahon niya, yung uh, issue ng korupsyon, yung issue ng uh, droga ay bago, ano? Pero ang uh, pagkakawangis nito sa nineteen eighty-six up to uh, the present ay that uh, Marcos ang nakaupo. Si Ninoy noon ay galing sa exile, ngayon si, si Rodrigo Duterte ay nasa Hague. Babae ang pumalit kay, uh, kay uh, Ferdinand Marcos at mukhang babae rin ang papalit kay Bongbong Marcos. At uh, ang lahat ng ito na nagaganap sa kasalukuyan ay uh, kagaya ng nineteen eighty-six, hindi ito inilagay sa kamay ng mga politiko. Ito inilagay sa kamay ng mga mamamayan. Rodrigo Duterte, I think, has done his part to restore democracy. Uh, binalik niya ang katinuan sa, o semblance ng katinuan sa ating lipunan. At ang natitira, tayo naman ang gagawa. At kinatawagan ng bawat isa na makilahok, makialam, Pero patuloy na mag-aral sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.